Makulimlim at parang uulan na naman po yung panahon ngayon. So kahapon, maaraw siya. Tapos medyo may ambon ng konti. Pero nung umaga po nun, medyo maaraw po. Samantala ngayon, maghapon na naman po yung walang araw. Tapos malamig na po yung simoy ng hangin. Tapos yung nasa likod po natin yung mga halaman. So ngayon po, nakaupo po ako ngayon dito sa side ng ating garden. Tapos tinitingnan ko po yung palibot ng pong ating garden. Ayan po yung palibot ng ating garden. So yung mga boys dun sa kabilang bahay naglalaro. So yan po yung ating nakikita pagka nakaupo po tayo dito habang tayo po ay nag-relax. So kita na po lahat doon kasi natanggal na po yung pole natin dito. Ito yung ating tambayan. Yan, pagdating mo naman dito, makikita mo naman yung ating mga patola. Ayan, na nakalambitin po dyan. Tapos sa gilid, yan, ang ating makikita. So yan ang ating view dito sa garden. So yan, parang kang nasa Pilipinas lang dahil ang dami mong nakikita ng mga gulay-gulay po dyan, no. Yan, mga nakalambitin, may mga sili, may mga tino-tino, ayan. So napaka-relax ba? Yan, napaka-relax na ngayong pakiramdam pagka tayo po ay nakaupo dito at habang nagkakape. Pero ngayon po wala po tayong kape. Yan, nagpapahinga lamang po tayo kasi tayo po ay pagod sa trabaho. So Biyernes po ngayon, so dyan po yung ating, dyan po tayo nagre-relax. Dyan po tayo tumatambay. Tapos sabay ikot sa garden, tingin-tingin kung ano po yung pwedeng ma-harvest or pwedeng makain. Pero kanina, pagkagaling ko po sa trabaho, dahil marami po yung nagtatanong kung pwede sila makakuha ng kangkong. So pagkadating ko po agad-agad, kumuha po ako kagad ng kangkong. Tapos ampalaya, tapos sitaw, and yun pong talong. Saka meron po tayong squirrel doon, no. Ayun. Ayun po siya. Ewan ko po kung anong kinakain niya. Yan po kasi yung huhukay sa ating mga tanim. So pinapabayaan lang namin kasi siyempre gutom din yung mga squirrel. So lapitan ko ng konti kung ano yung kinakain niya. Aba, ayun. So ayan po yung hinuhukay niya, oh. Ewan ko anong kinakain niya. Yan, naistorbo natin, naabala natin. Hindi ko alam eh. <laughs> Bigla pong umalis.
Yun, tumakbo. Tumakbo yung squirrel. So dito, hindi pa rin maubos-ubos yung bunga. Kasi, ipapakita ko lang po sa inyo, sa labas po ngayon nito, bigla pong ulit dumami yun pong kanyang bunga. So yung mga talbos niya, nagsilabasan po yung bunga. Sayang naman to. Ang bilis naman manilaw. Ang bilis naman manilaw nun. Hindi pa nga siya ganun kalaki. Nanilaw po kaagad. So tatagos lamang po ako dun sa kabila. Tapos ikot po ako. Malamig po dito banda sa ilalim ha. Kasi wala kasing araw oh. Iba yung ano dito, yung temperature kaysa sa labas. Mas ano dito, mas malamig. <laughs> Kaya pala siguro nanilaw yun kasi wala silang araw no. Ganda oh. So paglabas po natin dito, ay. Yan po oh. So halos lahat po nung kanyang sanga, ayan oh. May mga bunga po, ayan oh. Namunga po siya ulit mga kagulay. Yung mga talbos niya, yung balak sana nating talbusan ngayon. Ayan. Ayan. Halos lahat. Halos lahat po ay meron po siyang bunga. So bukas sana ang schedule ng talbos nito. Kaya lang, ang daming lumabas po ng mga bunga. Saka ang daming talbos. Daming talbos, ang daming bunga. Kahit po doon sa labas, may mga bunga po siyang, ayun, mga bulaklak na bago, maliliit. Ewan ko kung ano nangyari dito. Parang gusto pa atang mamunga. Ayan o, dami. Ayan o. Parang nakakapanghinayang talbusan. Kasi pag makita mong ganyan, may mga bunga. Saka hindi mo rin kasi alam kung lalamig na or hindi pa. Kasi next week, mayroon pang plus 29, plus 27. So isang linggo po yung ganun yung temperature niya. So ayan o, may mga bunga siya. So hindi lang po dito, halos lahat po ng ating ampalaya ay ganyan po ngayon yung kanyang itsura. May tao. So ayun po, biglang may tao at nag-ano ng kumuha po ng kangkong. Kaya sumaglit po akong magpitas ng ating kangkong po dun sa kabilang side. So ito po yung sinasabi ko. Ayan o. Ang dami po niyang bunga. Nabunga po siya ulit oh. Ayan.
Kahit po yan dito sa harap, may mga bunga po siya. So nagsilabasan sila ngayon. Ayun o, diba? Ang dami ng bunga. As in, ayun o. Mapaharap, mapalikod, hanggang dun sa dulo may mga bagong bunga. Mukhang pwede na. Ang sarap nung nakain nating watermelon dati. Kasi ang tamis, ang lutong nung balat. Yun siguro yung pinaka masarap, pinaka matamis na watermelon na nakain ko. Simula't simula po. So hindi po talaga ako masyadong palakain ng watermelon. Pero nung natikman ko po yun, sabi ko, grabe ang tamis. Kahit yung mga ito, yung mga yan, itong mga to, ito. Matamis din to eh. So yung nagtanim nito, yung mga kids lamang po. Yan, sila lang po ang nagtanim. Pinabayaan lamang namin. So bahala kayo sa ito. Itanim nyo lang, sige kayo lang magpalaki. Pero yung nagdilig po kami na kasi baka malunod. Yung nagtanim lamang po, pero yung resulta, ayan oh. Ito ata yung ano, tinatawag na orange glow. Sana ito. Sana ito. Tapos ito. Dalawa. So sana meron pa tayong ganong variety kasi napakatamis. Tapos gusto ko ring subukan yung ito. Parang hugis mangga. Ayan po oh, yung hugis po niya, tsaka yung kulay niya, parang mangga. Tsaka ang dami niyan. Meron dyan, meron dyan. Tsaka meron din dito mga kagulay oh. Ayan oh. Yan. Oh, di ba? Parang mangga siya. Uy, may slug. Ah, hindi mo kaya yan kasi ano yan eh. Makapal ang balat niyan. Good luck ka dyan. Yan, may mga slug. Ayan. Pinatay ko lang kasi baka sira pa. So, ayan oh. Ayan oh. Parang mangga. Parang karabaw na mangga. Ewan ko ang tawag doon. Parang mangga lang siya, di ba? Pero watermelon siya. Yan. Ayan oh. Oh, parang manggang mangga oh. Di ba? Mangga. Ang galing. <laughs> Buti oh. Mangga. Manggang hugis na watermelon. Mga kakaibang hugis na bunga ng ating ano, ng ating mga gulay dito sa garden po natin. So namumunga ulit yung ating mga halaman. Yan. Yan yung sitaw, nakapag-harvest tayo dyan kanina. Yung okra, hindi pa kasi malamig nga. Ewan ko lang next week kung makabawi yan sila. Sana bumawi pa. 2 linggo pa po kasi.
Ang dahon niya, okay pa naman, no? Mahangin niya, medyo malamig ngayon. Ang ating ano, yung ating panahon. Ito may mga naiwan pang malaking sitaw. Yan. Yung the rest po kanina ay na-harvest ko na po. Aba. Ayun, may mga malaking ano pala. May mga malaking okra na naman dun. Hindi ko napansin. Pwede na palang mag-harvest naman ng okra ah. Diba? Ito oh. Yan. Ayan. Saka itong mga pero kaunti pa lang. Pero mga ilang ilang piraso. So, antayin ko pa siguro mga bukas. Mag-harvest tayo ng okra. Ayan na naman yung ulan. Mukhang babagsak na naman. Kahapon, di nakabagsak eh. Ewan ko lang ngayon. Di mo na ngayon maintindihan yung panahon. Lamig at init. Umaaraw, umuulan. Makulimlim, malamig. Gloomy, araw-araw. Ayan. So, ikot muna tayo sa garden habang mayroon pa tayong nakikita ng mga kulay green kasi malapit na yan sila. Isang linggo. Tapos, sa October, magtatanim po tayo ng ating bawang. So, kung maganda po yung panahon, yung mga kids po, yung magtatanim po ulit ng ating bawang. Pero pagka malamig, kami pong mag-asawa yung magtatanim po. So, kung saang lugar sa garden po natin, hindi pa po natin alam kung saan po natin ilalagay yung mga bawang po natin. So, hahanapan po natin ng pwesto. Yun pong pagtatanan po natin ng bawang. Ayan. Saka yung ating bawang dun sa garahe, hindi pa po natin na pipilian yun. So, baka bukas or sa linggo, kasi walang pasok, yun, mag-start po kaming magpili na ng mga bawang. Eh, separate na ba yung mga itatanim tsaka yung hindi po natin na gagamitin. Goldland to eh. Ito, ano to siya? Apple siya, dwarf siya, Goodland. Saan ba yung label nito? Ah, ito. Ayun o, dwarf fruit tree. So kung napapansin nyo, itong ating mga tanim na mga kahoy, mayroon po siyang tubo, ganyan, 2 feet.
Kasi dito po tayo nag-didilig dyan. Hindi po sa lupa. Ang purpose po na ito para dyan po tayo magdilig para hindi po masayang yung tubig. At saka yung tubig, yung fertilizer na nilalagay natin, diretso po dun mismo sa ugat. Yan. So sa winter, kung maapektuhan yung kanyang lamig, I mean yung kanyang ugat dahil malamig, hindi naman kasi yung mga nasa likod po natin nakasurvive naman po nung nagdaang winter. So kasi siyempre di ba mag-snow, yung snow papasok dito, pupunta dun sa ugat. Kung mamatay ba siya, hindi naman kasi yung mga nasa likod po natin nung nakaraang taon, may ganito na po siya. So ngayon nabuhay naman, so hindi naman po naapektuhan yung kanyang paglaki. At may tao po ulit. Saglit lang po. Okay, so balik po ulit tayo <laughs> dito. So ganyan po ulit ang mga kagulay. May mga pumupunta. Yan, tingin ng gulay o kaya gusto ng gulay. Kaya yan, medyo minsan pagka nasa loob ka ng bahay, medyo doorbell. Yan. Lagi po yan sila araw-araw may pumupunta po dito. Ang ano kasi lagi, Sabado yung harvest ko, pero syempre gusto rin nilang magkaroon ng gulay na sariwa, presko. Saka, so sabi ko okay lang, walang problema. Yan. Ang hinaharvestan ko naman sila, kinukuha ko sila. Minsan gabi na, minsan may 8:30 o kaya 9 ng gabi. Ngayon kasi pag 9, medyo madilim na kaya saka medyo malamig kaya hirap na akong kumuha. So yung mga bunga na lang yung gusto nila, pero yung mga dahon-dahon hindi na kasi makita minsan kasi madilim na. Pero kung kita lang kagaya nung summer, pwede. Ngayon kasi pa full na kaya medyo hirap nang kumuha ng mga talbos ng ganyan, ng palaya, kangkong, kasi madilim na yung pagkakat mo ba. Pero yung mga bunga lang, walang problema po. Bunga ng kalabasa, ay yan, wala pa kalabasa. Bunga ng palaya, patola, upo, talong, pwede pa. Pwede pang masilip. Yan. Sitaw, medyo hirap kasi pa isa-isa. Yan. So yan yung ginagawa namin, ginagawa ko dito, ginagawa namin dito. Yan. Pagkahapon, hindi na ako nakakaalis kasi yun nga, maraming pumupunta, maraming gusto ng gulay. So, dito na ako tumatambay dun sa likod, minsan dito, minsan may tambayan dun. Yun po yung routine ng aking ano dito, ng aking buhay dito sa garden. Yan, pag Sabado, lalo pag Sabado, lalo po bukas, yun. Umaga pa lang po, nagising na ako ng mga alas 5. Kahit ngayon alas 5, nagising pa rin ako. May flashlight lang doon. Pinapailawan ko lang yung garahe kasi may ilaw naman po yun doon. Tapos yun, tapos yung may street light sa gilid. So may ilaw din siya. So yun, nakapag-harvest po ako ng kangkong. Yung kangkong lang naman po kasi yung mahirap i-harvest kasi pa isa-isa. Pero yung mga bunga, pwede mo naman siyang i-harvest ngayon tapos bukas, lagay mo na lang sa mesa. So yun, yung ating maghapon dito, yung magmumura sana ako kaya lang Magpahinga muna ako ngayon. <laughs> Kasi bukas, another, tapos linggo. Ayan, trabaho po ulit. So yun muna mga kagulay yung ating hapon dito. So, yun lamang po. Ganyan lang po kasimple yung buhay ko po dito, yung buhay po namin dito sa abroad. Yan, mayroon po kami konting gulayan, yan, paglilibangan po namin. So, katulong po sa ibang tao. Ayan, so hanggang sa muli po mga kagulay. At saka gusto ko lang pong pasalamat dun po sa ating mga bagong subscribers, dun po sa mga nag-like, nag-share at nanonood ng ating vlog. Ayan, God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta at sa panonood po ng aming vlog. Hanggang sa muli po, welcome po sa aming munting gulayan. Ayan. Ayan. So lumalamig na pero sige pa, laban pa yung ating mga gulay. Hanggang sa muli po, thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update at sa ating mga ginagawa dito po sa ating munting taniman po. Magandang gabi and see you po my next vlog. Maraming salamat po.